Ah, ito. Hinuli nila ang e-trike ko, ha? Mabibili lang ng mga soft drinks. Binili namin ng cash yan, sabi ng opisina, hindi kailangan ng lisensya dyan. Hinahanapan nila ang lisensya ang driver. Kaya private property, di ba? Ibig sabihin, tayo mga Pilipino, wala na tayong karapatan bumili ng sarili nating e-trike. Kundi kailangan ipamamasada natin dahil doon kumikita sila. Dito wala eh. Private eh. Di ba? Bakit kailangan ng lisensya dito? Bago namin binili yan, sinuri namin sa kumpany na hindi kailangan ng lisensya dahil mabagal lang ang takbo yan. O, bakit ngayon hinahanapan kami ng lisensya? Di ba? Palpak na pamamahala ng pagpapatupad ng batas ng gobyerno.
Muling iginiit ngayon ni Department of Interior Local Government, D I L G, Secretary Benhur Abalos ang kanyang panawagan sa mga local government units na mahigpit na ipatupad ang mga regulasyon na nagbabawal sa mga tricycle at mga pedicab na dumaraan sa National Highway. Piniliwanag niya na habang ang mga e-trike at pedicab ay nagbibigay ng access at abot kayang paraan ng transportasyon, ang kaligtasan ng mga driver naman at pasahero na gumagamit ng kalsada ay nalalagay sa panganib. Ang mga L G U ay dapat kung gayon magpatupad ng batas dahil nakasalalay dito ang kaligtasan ng publiko. Sabi niya, nilabas ni Abalos ang paalaala matapos mabangga ng pampasaherong bus ang isang tricycle habang binabaybay ang National Highway sa Labo, Camarines Norte noong February four. Nakakalungkot na maraming L G U ang hindi mahigpit na pinapatupad ang mga naturang regulasyon na kadalasang nagreresulta sa pagsisikip ng trapiko at mga aksidente, he pointed out. Ang D I L G chief gayunpaman ay nagbigay diin din sa mga kaso kung saan walang alternatibong ruta na magagamit at bilang huling paraan. Ang L G U sa pamamagitan ng sanggunang ito ay maaaring maglabas ng exception. Sa pabanggit ng mga ulat mula sa Metro Manila Accident ang Reporting System, sinabi ni Abalos na noong twenty twenty-two lamang ay mayroong two thousand eight hundred twenty-nine na aksidente sa kalsada ang naitala na kinakasangkutan ng mga bisikleta, e-bikes at pedicabs. Ang bilang ay hiwalay sa two thousand two hundred forty-one sa aksidente sa kalsada na kinakasangkutan ng mga tricycle. Samantala, pinuri ni Abalos ang munisipyo ng San Mateo Rizal sa paghigpit sa pagpapatupad ng pagbabawal ng mga e-bikes, tricycle, pedicab sa mga national road simula February five at hinimok ang iba pang mga local government units na gawin din ito. Ika ng isang netizens, kudos sa mga L G U of San Mateo Rizal sa pagbabawal nila ng mga e-trike trike sa National Road. Matagal na din po natin itong pinaalala sa ating mga pamahalaang lokal. Sana po ay sumunod na din po ang iba, Abalos said. Ang pagdakip sa mga tricycle at pedicab na dumadaan sa mga national road sa San Mateo ay hahantong sa mabigat na multa, habang ang mga tricycle driver ay pagmumultahin din sa mga unang dalawang paglabag at pagbawi ng prangkisa para sa ikatlong pagdakip.
Ayan, hulaan, hulaan nyo kung nasan tayo ngayon.
Ito ay uh, nasa Pasay. Yan uh. So dito nyo makikita yung kabayan yung mga lugar kung saan nilang tinatawag ang uh, the King of the Roads. Yan oh. Ito ba ito? Ayan yung clue. Ito yung uh, EDSA. Okay. So tingnan natin dito guys kung gaano kadami yan. Yun oh.
Dapat nasa kanan sila. Yung mga tricycle na ano, mga kamuti driver. Ayan, pag dito mabi, ano muna. Ayan, bus businahe. Businahe pag dito mabi. Yan, sige, apat tabi natin, sige. Sige, pati unahin. Sige, unahin, sige. At uh, uh, educate natin ito. Tabi natin. Ay, tabi mo na, tabi. Saglit lang, saglit lang. Saglit lang, saglit lang, tabi. Ayan. Abula, a, video mo ako. I-video natin at uh, uh, ano natin, uh, educate natin. Boss, ito ano lang, konting ano lang, konting paalala. Pag, pag madaan ka sa ano, diyan, sa fast lane, pag may madaan kang ano, mat, matabi ka din sa linya ninyo. Kasi ito ay fast lane. Ito talaga linya niyo. Ayan, ano. Pag alam niyo wala, pag alam niyo wala nang masunod, bumalik, pwede kang bumalik. Pero pag alam mo may mga overtake na, na pas na mabilis na vehicle, ayan, yan, yan, oh. Dito ang linya talaga ninyo.
Opo.
Ay, kasi nahawa, ina, inaano ninyo na ito, ay ina, kinakain nyo na, eh pwede naman kayo dumaan din eh. Inabusin na na kayo, eh, hindi pa kayo natabi. O ngayon, eh, na-educate ka.
Opo.
Ngayon, alam mo na, ano, o yun.
Salamat, sir.
O, kasi iba yung mga kamote driver, nandun na lang, kapur ka na lang doon, dire-dire-diretso. Matabi kayo. Pag, pag halimbawa ay wala na kayong kasunod, yan, pwede na kayong ano. Yan. Pero pag ano, agibwin nyo yung mga, mga fast lane kasi dito talaga sa inyo linya, mga motorcycle, mga tricycle, dito ko sa kanan. Oh. Gets mo na?
Opo.
Oh, yan, oh, sige. Oh, sa sunod ha, bigyan mo, pwede kang gamitin dito para sa, basta walang kasunod. Pero pag mga, ano, oh, yan, sige, sige.
Salamat, sir.
Oh, God bless ha.